Hindi pa man sigurado kung sa bahay, ospital o detention cell, isa-isa nang sinilip ng mga kinatawan ng Pasay RTC ang mga posibleng paglagyan kay Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo. Ang tanong ngayon, saan kaya lalanding ang dating Pangulo? Maricel Halili, ikwento mo.
Halatang pinaghandaan ang posibleng pananatili ni dating Pangulong Arroyo dito sa Southern Police District sa Taguig. 4 by 10 meters ang silid na pinagsamang library at media lounge. Wala pang sariling banyo pero meron na itong kama at bagong pintura pa.
Medyo may kaliitan nga. Pero pag wala, eh pwede na rin to.
Nakipagpatintero naman muna ang mga taga-RTC sa AFP Medical Center bago payagang makapasok. Pero sa huli, natuloy din ang inspeksyon. Yun nga lang, hindi pinayagan ng media. Pero kwento ni Pelicano, hindi nalalayo ang laki nito sa SPD. Hindi rin nakapasok ang media sa Veterans Memorial Medical Center, pero ang kwarto raw doon ang pinakamaayos dahil isa itong presidential suite.
Pa natin masasabi kung alin ang mas okay, pero we might be considering the orthopedic as well as the veterans.
Malaki din daw ang tutuluyan ni CGMA sa Philippine Orthopedic Center. Akma rin daw ang seguridad sa ospital para sa dating Pangulo. Sa ikalawang linggo ng Disyembre, inaasahang magdedesisyon ng korte kung saan na mananatili si CGMA. Maricel Halili, News 5.